Cap Kevin ay nasa likod. Ayaw muna to. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kalakas kay Lord? Go.
Ten.
Sa loob ng bahay, name something na pinapatay.
Ilaw.
Bukod sa surfboard, word na nagtatapos sa board.
Skateboard.
Ibabalik mo yung order sa restaurant kung ito ay blank.
Kulang.
Nitong summer, ilang oras sa isang araw naka-on ang electric pan nyo?
Kalahating araw.
Alright, let's go, Cap Roch. On a scale of one to ten, gaano ka kalakas kay Lord? Siyempre ten.
Ten.
ten tayo. Sabi ng survey sa ten ay, yo! Sa loob ng bahay, something na pinapatay. Sabi mo, ilaw.
Pili ka top answer.
We'll see. Sabi ng survey ay, bukod sa surfboard, word na nagtatapos sa board, sabi mo ay skateboard. Survey says, pwede. Binabalik ang order sa restaurant kung ito ay kulang. Sabi ng survey ay, meron din. Nitong summer, ilang oras sa isang araw naka-on ang electric fan? Sabi mo twelve hours, kalahating araw, ang sabi ng survey. Wow, one twenty-five, very good stuff.
seventy-five na lang.
seventy-five to go.
seventy-five to go.
Let's welcome back Captain Kevin.
Go!
Cap, Cap, Cap. Eto na tayo, eto na tayo.
Sir, sir, sir.
O para mawala yung kaba mo, may good news ako. So, ang iyong teammate ay nakakuha ng one hundred twenty-five points, which means you only need seventy-five to get the additional one hundred thousand pesos.
Wow! Wow! seventy-five.
Jackpot na jackpot na tayo. Kaya at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Captain Rochmond. Kaya give me uh, twenty-five seconds on the clock, please. Yeah. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kalakas kay Lord? Go.
Ten.
Bukod sa ten.
Nine.
Sa loob ng bahay, something na pinapatay.
Ilaw. T V.
Bukod sa ilaw, T V. Bukod sa surfboard, word na nagtatapos sa board.
Blackboard.
Ibabalik mo ang order sa restaurant kung ito ay
Panis.
nitong summer, ilang oras sa isang araw naka-on ang electric fan nyo?
twenty-four hours.
Let's go. Kakalaman na, Cap Kevin. On a scale of one to ten, gaano ka kalakas kay Lord?
Nine.
nine. Sabi ng uh, survey sa nine ay, uh, very good. Obviously, ang top answer ay ten. Sa loob ng bahay, something na pinapatay, T V. Ang sabi ng survey ay, oh, ang top answer ay ilaw.
forty-four.
forty-four to go.
forty-four.
Three questions away. Nitong summer, ilang oras sa isang araw naka-on ang electric fan? Sabi mo, twenty-four hours. twenty-four oras ang sabi ng survey natin.
Top answer, top answer.
Top answer! sixteen to go! Ibabalik mo ang order sa restaurant kung ito ay panis.
Top answer.
Ang sabi ng survey ay,
Top answer.
top answer!
Yung sa surfboard, ang top answer, blackboard. Congratulations, team captains. You have won a total of two hundred thousand pesos.